Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, nandito nga kami ngayon ulit sa Casa de Valiente. Dito yung matatagpuan sa Kakarong, Pandi, Bulacan. So ayan, dito kasi meron kaming family celebration. So ayan, pang third time ko nga na pumunta na dito. Then ito nga pala yung ano nila, ayan. Ah, meron silang parking dyan. Tapos meron silang billiards din dun eh. Ayan. Ayan, meron siyang billiards doon. And then kagabi pa nga kami nandito. So yung kinuha namin time is twenty-two hours. Ayan. So punta tayo dito sa kanilang pool. Ayan. So ito yung pagpapasok na kayo dito. Ito yung makikita nyo. So ayun yung parking kanina. Then ayan, meron siya mga halaman dito. So malaki itong ano nila resort. So sulit na rin yung bayad. Sa lahat ng mga napuntahan namin na resort, uh, ito na siguro yung sulit na ano, thirteen thousand five hundred kapag ano, weekdays. So ayan yung pool niya. Ayan. So meron nakasulat dito, ayan, oh, mga rules nila. Ito yung pool. Ayan, yan yung pool nila. Anay, oh, hi! Hi sa vlog. So ayan yung binan ko. Family lang naman kami dito. Family. Ayan. Bibidyo natin sino malulunod. Video natin sino malulunod. <laughs> Ayan. Tapos ano, naiba dito, meron na silang bubong dyan. Dati walang bubong yun, yung pinakaharap na yan eh. Tapos ayun, yung nasa gilid na yan, parang nag... Wala yan dati, nagkaroon na din. So ayan, nandito. Meron dito sa side na to. Eto parang building na to, ngayon ko lang nakita. Parang wala siya dati nung pumunta kami. twenty twenty-four. Tapos ito, meron sila mga banyo dito. Ito. Hindi ko alam kung pwede na itong gamitin kasi doon na lang kami nagbabanyo sa kabila. Ah, pwede na siya siguro. Ayan. Tapos, ayan. Ganyan siya. Malawak siya. Ayan. Mas may mga kubo. Ayan. Punta tayo dito sa kabila. Maganda yung pwesto niya kasi ano siya, nature. Ayan. Tapos dito meron silang kitchen, ano, yung kitchen. Meron na silang mga gamit na pwede nyong gamitin dyan. Hi, shout out. Ayan, pwede kayo magluto dyan. So yung pagkain namin, ano lang naman, karaniwan lang. Meron dito lugaw. Ayan, lugaw. Tapos yan.
Giniginaw.
<laughs> Tapos meron silang mga gamit dito na pwede rin gamitin. Ayan, meron din silang ano dito, videoke. Ayan yung anak ko nagkakaraoke. So naglagay kami ng design dito kasi may birthday. Ayan.
So, dito naman yung sa taas, sa kwarto. Ayan. Ito naman sa kwarto, sa taas. Ayan. So, ito yung kwarto nila. Ayan, meron sila dito one, two, three. Tatlo dito sa labas. Ayan. Tapos meron pa dito sa loob. Ayan, meron pa dito one, two, three. Tatlong ano din. Tapos may double deck. Hi! Hi sa vlog. Ayan. Ang sarap ng aircon dito, naka-aircon. Tapos meron din silang free wifi. Ha? Vlog. Ayan, sa maligo na tayo. Ay, naka-swimsuit na nga ako eh. Ayan, yung kwarto. Hi, Seng. Mababa na ako. Ayan, so dito naman sa side na to, meron naman silang C R din dito. Ayan, may C R sila dito. Ayan, C R. Ito yung panglalaki, ito yung pangbabae sa kabila. So, ganito lang naman yung itsura niya dyan. Eh. Ayan, ganyan lang. Tapos ito, ito yung pinaka-toilet, ito naman yung pinaka-shower. Ayan, shower. <laughs> Ayan, shower. Tapos ito yung sa toilet. Toilet nila. Tapos ito may salamin dito, pwede ka mag-selfie. Selfie. Tapos ayan, kung meron kayong pet, pwede rin dito kasi meron silang kulungan dito pet. Kasi ito meron silang dalawang kubo na available dyan. Ayan. Meron niyang kwarto, ayan. Ayan, kwarto. Tapos dito na nga lang kami pumuesto. Oh, Carding, labas na. Ayan na si Robin, oh. <laughs> Ito na si Robin. Ah.
Okay.
<laughs> Ayan na si Robin, nandyan na.
Ayan, oh, ito yung pwesto namin. Ayan yung pwesto namin. Ayan. Meron siya sa taas. Ang cute nito, di ba? Ang kubo. Ganyan yung tsura niya. Ayan. So, yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano meron dito sa Casa de Valiente. So, ayun, ayun. Ta ano na tayo. Maligo na tayo. Let's go! Hey. Video. Welcome to Casa Valiente. Ayan guys. So, meron nga kaming kainan dito. Meron tayo ditong okra. Meron tayong isaw, ayan, spaghetti, Shanghai. Ayan, ito yung may birthday.
Hi, hello. Hello, happy birthday.
Ayan.
Oh, pinagpapamukha.
Ayan. Ito yung mama niya, ito yung kapatid niya, ito yung pinsan niya, ito yung tito niya, tita.
Hello. Ako yung Lola.
Kain na, Lenny. Hello, Lola. Lahing Roxas. Dito tayo sa Casa Valiente, guys. Shout out. Hi, vlog. Hi, vlog.
Hi guys, welcome back.
Welcome to Casa Valiente. Si Sing Sing pangatlo na dito na. Ayan. Busy-busy sila sa decoration.
Dito tayo sa Casa de Valiente Resort, private resort. Ayan, meron silang isang pool dito. Tapos yun. Ayan, pwede kayo mag-videoke dyan, mag-karaoke. So, yun lang. Tapos meron silang kubo dito, dalawa.
Dito, babagsakan dito in five, four, three, two. Oh, anak.
Pwede pa rin yan.
Ba't may isang gago?
Layo-layo kasi dito eh.
Hindi ko yan.
Dapat tabi-tabi.
Ay, kabisado to. Nandito na si Chito.
Si Chito Miranda, nandito na si Kiko, si Francis Magalona, nandito rin si Glock nine, wala siyang apelido.
Si Glock nine, wala siyang apelido.
Babagsakan dito, mauuna si Chito.
Teka muna, teka lang, painom naman ng tubig. Chika si Kuya, bago mapalumba, dapat gagaling si kunwari na maganda ang madulas ang pagbigkas. At astig, baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino maiinig sa mga pabito ko. Di ka pa rin nagulat sa mga naganap, di ko di ko naman ba ako sikat? Para ba pa rin di na kulit pa kami talaga sinusulit na magiging makulit. Kailangan na rin nga na kahit
Glock
pagkatapos ng buhay na parang shit, para wala na akong masabi. Kundi na ako mata ng mga labi kung anong nangyari na baka sakali na pag-iisip kaya sa
Francis Magalona, nandito rin si Glock nine.
nine.
Yeah!
Babagsakan dito. Paano kasi Kiko? Ego, tiga sa laman mo, nine forty-five, forty-four, four, Negro, one nineteen, one three, five, seven, four, ten, ten, para masaw, di na lang, si Kiko, at kasama ko si Chito at si Glock nine. And it's time to rock right. Di ko mapigilan lumabas sa mga salita sa aking bibig. Di ba dadaig ang bunganga, kapag bumunganga, lahat ng patangan ng Kakaletong, Batang Mandaluyong na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hit. Pwede ka rin dito, pwede rin hip-hop. Sigla kasama ng parokya, para bulagaan na kailangan mo mabokya. Di mo na kailangan pa malaman kung bakit ba kami lahat ay nagsama-sama. Y J, kailangan San Juan Persa, para sa Magalona, kaya ng parokya. One, two, three, four, let's go, eat!
Si Chito Miranda, nakapag si Kiko, si Francis Magalona, nandito rin si Glock nine.
Glock nine, Glock nine. Proxy.
Babagsakan dito.
Kailangan na mag-ingat.
Tumayo ka nga kasi.
Bagsakan, si Glock nine ang abang.
Di, matawa sa akin na namahawag pagkalit bawal na kasi mga pangalalo ko pumangit pero okay lang. Di naman kami mga suplado, sumabay ka sa amin na para nakairap ng tunog ng gitara. Kasama na pinakamalupit na banda, pati si Kiko, magaling, di ba rin kahit na matapang ako ay talaga mo binabalik-balikan. Stop rewind play mo, napakasaya para bang birthday ko. Alam mo na siguro ibig ko sabihin, hindi na kailangan pa paikot-ikotin, baka lalo matagal na. Lumapit kumakinig para yung maintindihan. Mga salita sa na hindi ko pa Pero pwede ilatag na para maligay ka. Ginawa ka naman ko, para na bumuha. Teka, di naman siguro. Kaya alam mo gumagawa kami ng plano. Medyo na mabilis ah. Di mo naisip na pwedeng mangyari magkasama-sama lahat ng tayo. Ngayon lang lang ito matandaan sam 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 sa akin na nag-iisang kwento. At ingat ingat ang at makapsinta. Sapagkat nandito si Chico at si Chico at si Black Nine! Yeah.
Lock na.
I'm Pedro Basura Man.
Basura man.
Ay, basura Arnold.